Ericka, kamusta na yung trabaho mo doon kay Eric? Kaso, puro kuyakoy kami doon eh.
Ha?
<laughs> Magiging issue yan. Katagalan, marami kang makakaaway dyan. Susunod niyan, gagawan ka na ng kwento.
Huwag mong subukan.
Saka, hindi ko gagaya sa kanila. Kwento, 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 kwento. Nagmana sila sa'yo. <laughs> Ericka, kamusta na yung trabaho mo doon kay Eric? Ano balita? Ayos naman, Aling Bebang. Okay naman yung trabaho ko kay Eric. Well, ano, hindi naman mabigat yung trabaho dun. Kaso, puro kuyakoy kami dun eh.
Ha?
<laughs> Nakita ko yung katrabaho ko, gandang style. Ganon din style ko. Ah, ganon ba, Ericka? Kung ganon, bago mo sasanayin sarili mo manguyakoy ah. Magiging issue yan. Katagalan, marami kang makakaaway dyan sa trabaho. Kasi nangunguyakoy ka din eh.
Eh?
Wag mong gagayahin yung iba ha. Magtrabaho ka lang, wag mo silang gayahin. Susunod niyan, gagawan ka na ng kwento.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ah, okay po, Mama. Aling Bebang.
What?
<laughs> Basta gagawin ko yung gusto ko dun sa trabaho. Kasi yun yung gusto kong gawin eh. Tsaka, hindi ako gagaya sa kanila. Kwento, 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 kwento. Parang ikaw, Aling Bebang, puro kwento ka, chismosa, di ba? <laughs> Nagmana sila sa'yo. <laughs>
Talo. Sorry, sorry.